fifty-one percent ng farm-to-market roads na kumpleto na ni P B B M. Bagamat isa't kalahating taon pa lang sa pwesto, fifty-one percent na sa Farm-to-Market Road Network Program ang natapos ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior Mula sa target nitong one hundred thirty-one thousand kilometers, higit sa sixty-seven thousand kilometers na o katumbas ng thirty-two times na road trip mula Aparri hanggang Jolo na ang nagagawa ng pamahalaan. Bakit nga ba mahalaga ang pagtatatag ng maayos ng farm-to-market road sa iba't ibang bahagi ng bansa? Alamin natin. Malaki ang maitutulong ng farm-to-market road sa mga magsasaka, mangingisda at consumer. Para kay Department of Agriculture Undersecretary Mercedita Sombilla, importante ang pagkakaroon ng farm-to-market roads upang magkaroon ng connectivity lalo na sa mga liblib na lugar na malayo sa mga lungsod at mga consumer na nangangailangan ng mga produkto. Kaya naman noong September twenty-six, twenty twenty-three, matatandang inatasan ni Pangulong Marcos ang Department of Agriculture na gawing prioridad ang pagpapatayo ng farm-to-market roads para sa efficient transportation. Anya, dapat laging on track ang pamahalaan sa National Farm-to-Market Roads Network Plan. Ang National Farm-to-Market Roads Network Plan ang magsisilbing guide ng pamahalaan sa implementasyon ng mas maayos na transportasyon ng agricultural at fishery products mula sa sakahan o pangisdaan patungong merkado at sa kalaunan sa hapagkainan ng pamilyang Pilipino. Sa pagkakaroon ng mas maayos na farm-to-market roads, mas mapapadali na ang paghahatid ng mga magsasaka at mangingisda sa kanilang produkto. Para kay Usec Sombilla, ang pagpapatayo ng farm-to-market roads ay para sa mga magsasaka at mangingisda dahil bababa ang gasto sa paghahatid ng mga produkto sa mga market centers. Kapag mas mataas ang kita at mas maganda ang business opportunities ng mga magsasaka, mas lalago ang agribusiness. Inaasahang magbibigay ito ng mas maraming trabaho para sa mga kababayan nating nasa rural areas. Ayon kay Pangulong Marcos, hindi maganda ang mga kalsadang madalas daanan ng mga produktong pang-agrikultura. Ito ang nais niyang ayusin. Pangako ng Pangulo, kukumpletuhin ng pamahalaan ang target sa farm-to-market roads bago matapos ang kanyang termino. Ikaw, ano ang inaasahan mo sa pagkakaroon ng mas maraming farm-to-market roads sa bansa? D W I Z Research Report. Re- Re- Report.